Masagyan, so, padayon ka, consistent lang ka na magtuon sa pulong sa Diyos. Then of course, musim magyong ka isuon. Hinay, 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 hinay. Muliwat ka sa Amen. Basta lang ilang may maglutos ni mo, may magpresikip ni mo. Ah, dalag-dalag Bible. Ako dito so sa una. Pagsubo na mag-dalag Bible. Grabe mong bugal-bugal na po. Pero ako na sabdan. Balag bugal-bugal ko. Basta kay Klaro na usap akong tinanong. Amen. Amen. Onya, your hundred pobo talaga pong panahon, makarealize ng imong silingan, makinig ka wala, makinig ka milya ha, makakawang tanagdahong, na din niyo. Klaro mo mudangot sa ginoo, andam ang Diyos musag sa dagan sa imong pamilya. Amen. Pastor, listen kayo eh. Umatay din sa Diyos. Amen. Ay importante na kay Diyos sa tinaboy. Kapulo pa ka ang kayo na tao. Dili itong dahi ikaw gano'y yung mansyon. Dili itong tao na igagkan kayo ang property of God ang sa kinaboy. Actually, ang na tao sa kalimitan, kanang walay larong relasyon sa inyo. Nilipot pa sa bot, dato pa ka natin, balay. Ang tinuod nga dato nga tao, kanang naay sa relasyon sa inyo na kay Kristo sa yung pinabuhay. ang Bible nagsulti, ingon eh ang Bible na si Kristo nagpakatabos araw kita ng dati Amen? He became oh, that you might become rich. Sa ito pa, itong iyang gibuat nito kay bayad man ito sa kanan, sa tunglo sa sala, apil ng kapagrihon, balatian, kagulyang, tanang kasing problema. Inap na itong mabayad na itong tanan. Ang kulang lang sa tao, wa kay na sakto sa Dios. Kay ngano, ignorante o innocent ang pulong, pero kung ang atong kinabuhi mga personal, ma-establish ang pulong, maklaro mo unsa ka dakbo ang Dios, unsa ka mahigugmao ang Dios na andam day ang Dios mo usab sa dagat sa kinabuhi. Andam day ang Dios mo pausab nato. Andam day and Dios mo usab sa dagat sa imong pagbati og buhaton. Muna ang prinsipyo sa Bible, balik ko na ang Matthew 6, 33, ang sa Diyos. O ang iyang pagkamatarong kay ang tanan, idugang rags. Ngani ka na ang Na balik sa Jesus ang mo sa tanan na itong balatiyan? sa He sent His word, In and He healed. Iayaw Pasin. Karong kabuntagan, kabuntagan. Ang laman Diyos mo ayaw sa Ah, nagkaranta pa rin. Wala ka kita. Gaan ka mo sa pulong sa Diyos. Ano ng pulong sa Ginoo maabsorb sa inyong kalag. Kung inyo rin ipamina o sinsiro na nagdawa, pinaagi sa pulong, mulimulihog sa inyong inirman, mukonbiktar sa inyong kalag ang spirito. Aron ang inyong spirito, magsugod o communion sa Ginoo. Kaya makapatong ng kagpagtuo pinagi sa pagpamati. Sa Roma, Diyos, 17, ang pagtuo nag-aabot gitan sa pagpamati sa pulong sa Diyos. Na mauli ang nakanindot, kung mamati na gayon ka sinsiro, diya magsugod o kadibilok ang pagtuo. Kaya kung naapay pagtuo, diha ang mga imposible butang may kanya sa nitinap. Kung sa inyo sa Bible, if you have a faith like a seed of a mustard, you can even command the mountain. Kung naapunod na kayo pagtuo sa masaliso sa mustasa, pinakagamay kayo ng aliso. Pero kung imo na itanong, umutuko na naman mo sa Israel, mo po na pinakadako kayo ng kahoy na pwedeng tugpahan sa kanang mga dadyang mga langgam o muhatag sa landong sa dadyang mga tao. Sa to pa, kung natay pagtuo sa mga kaya daw limong mong manduan ang bukid mo balong sa dagat. Try to imagine. Sa to pa ang pagpasabot, nga kung naatay klarong magtuo, magtuo tungkol sa pulong, tunay mga imposible mo tanga para ni mo. Imposible na si Holy Pastor. Posible na. Klaruhan lang kami na ma address kami ng pagtuo. Directly to Christ. Why? Because only Jesus natin. is the way. The truth and life. No man coming up to their father except by Christ. Katotot ang kapatid. Pagtuo! Ipiso! o Diyos o na luwas ka mo sa grasya, pinagis yung tagtuo. Dili kini inyong may buhat, kini sa inyong may buhat, apang kini sa Diyos, araw ay makapanginan mo. Kaya ang gahong sa pagtuo, muluwas sa inyong kalab. Ang gahong sa itong pagtuo, muluwas sa inyong problema, muluwas sa inyong balatian, kaya muluwas sa inyong tanan. Kaya dihan sa pagtuo, ang tanan mga imposible, posibleng, posibleng sa kabuksin ang kung sa angay buhaton, maminaw tas pulong ngayon sa ginoo. Sinsiro ta na nagbak, nagdawat o namati Kaya ang pulong makaisunan, you produce the faith. Amen! Amen! Gusto ka pagtuo, Hindi nang pagtuo kay nakadungog mong kunilula, mo mong kunilulo. Lahat ko na nga pagtuo, natural faith na na. Napigitawag o demonic faith. Masama ng demonic faith. Even the devil dali, nagtuo sa ginoo, pero nagturog nag siya. Sabto siya ng tao ay pagtuo. Huwag sila pa. Labaw pa kung sa yawa, huwag man nagturo. Mga si Krito, aron na makamatuntang pagtuo, aron mahimong supernatural kung tinabuhi, mahimong extraordinary kung tinabuhi. pagtuo, nagkikan sa pagpamati sa tulong sa ginoo. Dili ang tawad sa pagpamati, ikaw ang personal Mamalandong kasi ang pulong. Mauni ang advice ni Joshua. Sa Joshua chapter 1 verse 8, Ayaw kaya ipipulag ang balaon o tumulong na biya sa iyong baba. Pamalandong itinin. At law o oh, gabi eh. Wow. Gusto ka tayo magmauswago na itong kinabuhi? Patastas ka mo at ang gusto magmauswago. At ang pamilya magmalinawan. Mga ginitanan ko, ang sikrito is the word I don't know kung nakabadi ni niyo karon. Makaingon sila ka mga nga pinuod ni Pastor Murag. Siguro sa lang mga nagyod, makadundong po Siguro once a makabasa lang ito osa. Siguro once a makabasa lang ito usap. It's all. Hindi kami, wala si Nino. Hinong duming at of God, para nais ka Amen? Kung saan ang may Biblia, Lay ang pagsabot ng tao. Kung saan yung Biblia is the word of God. Ang John 1 verse 1, napaminaw, tingnan mo naman. Ang John 1 verse 1, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was with God. <laughs> kung sa diling Word of God, is God. Amen. Na kung sa mong sa si Gino, you know. mong Diyos. Yeah. Yeah. Then, another verse of John, chapter 1 verse 14, And the Word became flesh and dwell among them. Now, kung sa diyang pulong na naimong tao, wala na yung pulong na naimong tao. Now, kinita yung Biblia, mauni ang pulong na naimong tao. Kinsa ba ang pulong na naimong tao? Wala nalain, awas asesos, na yung laging, gawas lang ng Yesus. Nasay pa ka na sa Yesus, sa bunga, tungod kay daay counter between Mary and Joseph kapaminaw. Sa Luke chapter 1 to chapter 2, kung sa'yo sa Bible, nga nag-magbe -na si Mary, si Mary? Nga galing na puro si Maria? Yan yung Bible, nag-conceed si Mary, it is because of the Holy Spirit. Tungon sa the sa Santo Espiritu. Sa ito pa, masap mo karoon. Dili ordinaryo ang ni Jesus. Knowing na ang vision ni Jesus aron yung kasi ang perfect offering. Si Jesus ang substitute sa gitawag o sacrificial offering. Siya ang gitawag the love of God. Amen? Kaya sa balawang, maghalad siya, blameless na karniro, toro, or bata. Pero dire na sukisip. Di na ina. Mora ga po ng tao, makasasalat ga po. Nabi ko matapos, untang hindi masakta. Sa Jesus makaisunan, siya ang nahimong substitute. mag ka ngayon na matay ng sa Jesus. Sama siya sa karmiro, nag-iihaw, gilapa. Are you with me? Motoy nga namatay sa Jesus. Kay motoy perfect nga halag, one son for all. Di na sublikon. Humana sa Jesus, naghalag sa pagalingon? Humana sa Jesus, namatay o gilubong. Humana po sa Jesus naman na banaw. O nagsahad siya maman. Ngayon ang Bible sa Hebrew 9 verse 28, mabalik siya parang sa pagkuha kanila ngayon po na. Nakunta na ninyo. Unsa ba kakaandang, ka anytime pa rin Kung mabalik ang ginoo, anytime ka rin. Makagaranti ba pa kasi yung pagkuluan na andam ko pasto, na ginursol ko, nagbalik loob na ko sa ginoo. Nagbasa ko siya ang mga tos. balik ko rin sa iling word of God. Mga ni Celsius. Ang kulong ang hindi tao Muna nga ikaw ako, ka po ng ilang lalik ka ni Jesus. Busa ka po muda si man yung reliyon, pangalagad sa Ginoo, basi sa iyong pulo. Amen! Hindi na may kinangal ngayon ninyo mga balin ana, balin ana, ipadayin mo diya ang akong pagdasig, pangalagad sa Ginoo, basi so, sa iyong pulo. Kung natin kanigyan, pangunan sa mga sa mga elders, pare, ngayon yung pare, may sil niyo yung pastor, pumunta ka. Hindi na, na pa rin magulaw-wala pa rin. Tingnan individual nito itong tinapoy. pwede yung mga tubang niyo ay mong gilitanan. Ang mga tubang niyo ang mong imo ang imo ang saburo sa tubangan sa Diyos. Kita, individual. Matapos na natin ang tubang sa umanan sa wakmanan.